You said that you've been lonely, makes you cold as ice. Hard to get to know me, but better than the lies.
O yan oh. Nagdugtong pa ako dito ng ano, naglagay pa ako dito ng pakainan nila kasi kulang yung isang diretso mga kanoypi. Hindi nakakakain yung iba. What's up mga kanoypi? Nagbabalik si Kanoypi for another video. Araw ng Sabado, hindi ako namasada dahil tatapusin na natin ito ngayon, itong project natin na kulungan ng ating mga maliliit na manok. So, maulan mga kanoypi na umaga sa inyong lahat. Ayan. Magtatrabaho pa rin tayo. Bali dito na ako nagpwesto mga kanoypi para ano, maayos itong kulungan na to. Kompleto naman na tayo ng gamit. Nandito na yung green na screen. Tapos steel matting mga kanoypi. Ayan. Ilalagay natin yan mamaya dito. Siguro kung kasya mga kanoypi, kahit dito sa likod hanggang sa harap, lalagyan natin ng steel matting. Sa taas at sa baba sa flooring niya, yung green screen na mga kanoypi yung ilalagay ko. Ayan. So tatanggalin ko muna to lahat mga kanoypi, itong screen na to. Ayan. Tanggalin muna natin kahit umuulan, trabaho pa rin tayo. <laughs> Nang matapos na itong project ko. Masikip na kasi mga kanoypi yung kulungan ng mga maliliit kong manok. Nagsisiksikan na sila doon sa ano, sa brooder pen. Kailangan na silang mailipat. Kaya tatapusin natin ngayong araw. Hopefully matapos natin. <laughs> Right, samahan niyo ako mga kanoypi.
You said that you've been lonely, makes you cold as ice. Hard to get to know me, but better than the lies. No way I'd let you slip by. No way.
So susukatin ko lang dito mga kanoypi yung taas niya at haba. Tapos kukuha tayo dito sa steel matting. Magkabilaan yung lalagyan na natin mga kanoypi. Alright. Kasya naman na siguro yan mga kanoypi, kahit dito sa side niya malalagyan natin ng steel matting. Okay. Ayan, gagamit tayo ng face shield mga kanoypi para maprotektahan yung mata natin. No?
Nalagyan naman na ng mark yung ano, puputulan natin. Ito na mga kanoypi, natabas ko na. Yan. So saktong-sakto pala mga kanoypi yung ano, yung haba niya. Tamang-tama lang. Parang sinukat. Ayos mga kanoypi. Sakto lang yung haba niya. Hindi ko sinukat to eh. Natsambahan lang. <laughs>
You said that you've been lonely, makes you cold as ice. Hard to get to know me, but better than the lies. No way.
Ayan mga kanoypi, kahit itong maliliit na side niya, natabas ko na rin. So ang gagawin na natin, ilalagay na natin mga kanoypi. Gagamit na lang tayo ng ano, alambre ng may fix natin. Hindi na natin i-welding yan mga <laughs> kanoypi. Ito. Ayos yan.
You said that you've been lonely, makes you cold as ice. Hard to get to know me, but better than the lies. No way I'd let you slip by. No way I'd let you say bye. You said there ain't no reason, but I sit here every day waiting.
Unahin muna natin ikabit yung ano, yung green na screen mga kanoypi dito sa loob para hindi nakasagabal mamaya yung ano, yung mga sidings niya. So tinabas ko na rin to ng size para dito sa loob. Ayan mga kanoypi. Saktong-sakto yan. Gagamit na lang tayo ng zip tie para mabilis mga kanoypi.
You said that you've been lonely, makes you cold as ice. Hard to get to know me, but better than the lies. No way I'd You slip by. No way I'd let you say bye. You said there ain't no reason, but I sit here every day, waiting for the moment I won't feel like I should stay. No way I'd let you slip by. No way I'd let you say bye. Can we watch it fade, fade?
Bale, mga kanoypi, nakabit ko na, natapos ko nang naayos itong ano, itong side na kabila. Ayan. Nailagay ko na yung ano, green screen. Zip tie ko na. Ngayon, dito naman tayo sa kabila.
Away? Can we let it fade, fade away? We'll take it day by day. Can we watch it fade, fade away? Can we? Can we let it fade? Can we let it fade away? Can we? Can we let it fade? Can we watch it fade away? You said that you've been searching, silencing your mind.
Ayan, mga kanoypi, bali inikot namin ni Budong. Nagpatulong ako kay Budong na iikutin to. Dahil tapos ko na sa kabilang side, dito naman tayo sa harapan, mga kanoypi. Ayan. Malapit nang matapos to. <laughs> Ayan, mga kanoypi, natapos ko na yung mga sidings niya. Ayan. Paikot. Tapos na yan, mga kanoypi. Naikabit ko na ng maayos. So, yung cover na lang dito sa taas yung ano, yung ilalagay natin.
Ayan, bale dito yung ano, kanilang pasukan, yung pintuan niya mga kanoypi ito. Ayan mga kanoypi, nakapagtabas na naman ako ng green screen na ilalagay ko dito sa ibabaw. Ayan. Ganyan mga kanoypi. So, ikabit ko na agad nang matapos na tayo dito. Ayan mga kanoypi, natapos na yung project nating kulungan ng aking mga manok na maliliit. So, nailagay ko na yung kanilang pakainan. Ayan. Tapos na mga kanoypi. Ayan. Okay na to. Siguro lalagyan ko na lang ng ano, alambre pa dito para hawakan lang niya. Natanggal kasi yung ano, winilding ko dito na ganun. Yung bakal dito natanggal mga kanoypi. So ganyan na lang. Lalagyan ko na lang ng alambre dito na isa. Ayan mga kanoypi, nailipat na namin dito sa loob ng kulungan. Diyan na oh. Kukunti na yung space natin. Sabagay, kayang-kaya pa naman na ano, na makapaglinis yan sa kulungan na yan. Ayos na. Sakto lang mga kanoypi. Dito sa area na yan. Nakakayuko pa tayo dito na makapaglinis ng ipot nila. So tatanggalin ko dito. Babawasan ko na lang itong ano, itong mga hollow blocks na yan. Ayos naman na mga kanoypi. Ayan. Makakagalaw na ng maayos yung mga manok ko dito. <laughs> So buti na lang mga kanoypi. Binigyan tayo ng ano, ng kulungan ni Kuya Taki Taki. Ayan, nirepair ko na lang. Ay. Ayos. Masaya ako mga kanoypi. May bagong kulungan na yung mga manok ko na 1 month old. Magto 2 months na ngayong 18 mga kanoypi. So tatalian ko na lang dito. Lalagyan ko na lang ng alambre para ano, hindi gumalaw.
Ayan. Kulang kasi ng oras mga kanoypi kung gagalawin ko pa to. Itong area na yan. So, dito muna yan. No. Sa susunod ko na lang nagagalawin <laughs> dyan.
You said that you've been lonely, makes you cold as ice. Hard to get to know me, but better than the lies. No way I'd let you slip by. No way.
Ayan mga kanoypi, kumakain na sila oh. Ayan mga kanoypi, nakapagligpit na tayo dito sa kalat natin dito. Papakita ko na sa inyo yung finished product na ano, na ginawa ko dito sa kulungan. Bali, naglagay pa tayo ng ano mga kanoypi, ng painuman nila. Ayan, makikita nyo. Pasukin natin. O yan oh. Nagdugtong pa ako dito ng ano, naglagay pa ako dito ng pakainan nila kasi kulang yung isang diretsyo mga kanoypi. Hindi nakakakain yung iba. Kaya nagdagdag ako dito sa side na yan. So ito, didos na PVC. Yan na yung painuman nila. Ito yung ano, yung sobra dito sa ano, sa ano. Yan yung sobra sa ano, sa ginamit natin sa ano, sa project ni Kuya Norman Sullivan. Ayan kuya, ginamit ko na yung ano, yung didos na PVC. Ginawa ko ng painuman ng aking mga manok. Ayan mga kanoypi, maganda-ganda na yung kanilang kulungan.
Ang takaw nila mga kanoypi. Sa bagay, maluwang na silang makakakain dito at makainom ng husto. Yan o, umiinom na yung isa doon, no. Alright mga kanoypi, nakakatakbo-takbo na yung iba dyan. Saka hindi pa ako nakapag-harvest ng itlog ng aking mga alagang manok mga kanoypi. Mukhang maputla yun eh. Maputla nga mga kanoypi. I-injeksyonan ko yan mamaya. So, kailangan pa natin bumili ng Premoxil na gamot para ipainom sa kanila. Ayan mga kanoypi, successful na naman yung project natin ngayong araw. Alas 5:30 na. <laughs> So, salamat mga kanoypi. At pasensya muna dahil di pa ako nakapag-reply ng comment nyo. Siguro bukas makakapag-shoutout na tayo sa inyong lahat. Ngayon, pasensya muna, no? So, dito ko na naman tatapusin ang vlog. Thank you so much sa inyong lahat, sa suporta, sa panunood, at sa no skip ads sa ginagawa nyo. Maraming maraming salamat. Kita-kita na naman tayo bukas sa panibagong video na gagawin natin. Stay safe lagi. I love you all and peace out.